Ay, andito pala tong ano. Ito pala sa bag na dala-dala ko. Baby ko. Ah, namiss ko baby ko. Ah, baby. Ano pala sa may bulsa. Sa pinakagilid na bulsa, eh, hindi ko na-check mabuti kasi bag. Ayun po. Ah, sayang. Ilang araw na eh. Ngayon ko lang nakita. Hello baby ko. Ito po yung mga ano mo. Ayun po mag natin. Baby oh. Ah, ayun po. Ano sabi dyan? Two hearts beat as one. Can't live, right, ano? Can't be with the. And two hearts that beat as one. You can't be without me. I can't live without you. We are the same in many ways. We have the love we have, nothing can take away. Daddy Rich yan. Tapos, ito po sa yung para saan, baby. May picture mo. Ayan. Ganda. Halagay po dyan, oh. Daddy, the love we share with one another is the most wonderful thing. Against all odds. Against all odds, we'll keep it in our hearts. We'll share the joy, the bliss, the ecstasy when we finally meet and drink our coffee. <laughs> Naman. Love, baby Jenrich. Sarap. <laughs> Yun, baby. Tapos, ito po yung shirt mo eh. Yung damit mo. Asa ba? Madilim kasi dito eh. Saan ba? Ayun. Oh, baby, oh. Naman. Stripes. Ayun lang po pinaka ano. Tatak po ito, Babson. Babson Basics. Ayun po yung ano. Maganda. Ganda na may tela niya. Cotton siya. Baby ko. Ah, ha? Cute, cute.
Tapos yung sa akin po. <laughs> Hindi. Nalaban naman na to. Ayan, pinakamay ko lang. Ganda ng baby ko. Man. Ha? Ayan, then stripes. Oh, pag sinuot mo yung sa'yo, parang fit siguro yun dahil maliit siya. Medyo fit siguro sa'yo. Baby ko! Kamusta ang baby ko? Ah, namiss po kita na gusto. Namimiss po kita. Baby. Love you, baby ko. Sensya ka na po ah. Hindi ko talaga alam na andito to. Kaya pala tinatanong ko kay Pait. Sinachat ko, tinatanong ko kung ando sa kanila yung webcam. Hindi daw niya nakita. Wala daw dun. Yun, eh kanina kasi, hinahanap ko yung lisensya ko. Yung wallet and yung lisensya. So yun, kinalkal ko ulit yung bag kasi hindi ko rin makita yung lisensya. Ano pala siya sa gilid ng bulsa, itong webcam. So, tuwa naman ako. Andiyan pala. Ayaw ko yun. Pag video-video ulit. Hindi mo na ako mamimiss. Ikaw na lang mamimiss ko. Ah, daya, daya. Picture, picture ka na lang po, ha. I love you, baby ko. I love you, I love you. Gusto ko ba kiss ko? I love you, baby. I love you so much. Love you very much. I love you, I love you, I love you. Ah, ito, seryoso tayo. Nung sayang po ng birthday ko, no? Hindi tayo, ano, hindi ganong nasulit. Hindi ko alam din kung paano nangyari, paano ano eh. Alam mo yun, magulo din yung dami ko rin kasi iniisip nun. Sabay-sabay. Eh, nga po, kasi may iba kasing mga bisita. Kung kami-kami lang sana. Kung kami-kami lang sana, alam mo yun, walang problema. Kahit anong, kahit iwanan ko sila doon. Iwan lang ako ng pang-inom nila, ayos na yung mga yun. Naintindihan nila eh. Kasi nakakahiyang iwanan yung ano, Yung sila Karen ba? Nung nandun na kami kila Christian kasi, di hanggang 6 nga lang doon sa Blue Water, di ba? Ayun po. Pero huwag na natin ano yan. Siguro okay naman na yan. Okay na po siguro. Masaya naman po ako nun. Sobrang happy naman po. Kaya lang alam ko po ikaw na ayun na parang alam ko naman yung nangyari sa inyo. Nandun ka sa may computer shop, antay ka na ganun-ganon. So, alam ko naman po yun. Sorry po, sorry. Alam mo yun. Basta sorry po. Sa susunod, alam ko na yung ano. Kasi broadband eh. Hindi ko kasi in-expect na magkaganon yung broadband, baby. Alam ko talagang tuloy-tuloy na eh. Saya-saya ako na nga nung ano, di ba? Nung magka-chat na tayo. Nakausap mo na sila. Inaharap ko na yung laptop sa kanila. Nakikita nila. Kumbaga lahat na ng ano, saya-saya ko na. Biglang yun, biglang nawala ng signal. So akala ko naman maya-maya magkakaroon din. Kaya wait, hintay lang ako. Hindi ako na, alam mo yun, hindi ako nag-isip na baka, hindi ko naman naisip na hindi na para magkakaroon ng signal. Akala ko maya-maya magkakaroon din. Tapos yun nga po, medyo matagal na. Ayun. Tsaka tapos yun, nung nga po nawala yung signal, dumating naman sila Mara. Yung mga regalo, doon naman po na-focus yung attention. Tapos silip po ako doon sa broadband, wala pa rin signal. Ilang beses po ako nagtatry doon sa broadband, promise talaga. Habang may nangyayari yung mga ano doon, kaasayahan sila, nakaanuhan. Ako ang isip ko nasa iyo. Totoo po yan, promise po. Alang, ayun nga. Kasi, kung may phone lang sana ako nun, load na ako na yun ng madami. Kahit tawag. Naman, wala. Wala naman, mahirap. Eh, tsaka hindi ko na rin alam mo yun. Kasi, maya't maya, baby, maya't maya, merong kailangang bilhin, merong kailangan ganito. Tapos, yun nga, hindi ko naman maiwanan sila. Hindi ko rin basta-basta, hindi ko rin ako maalis basta-basta.
Basta okay na po yun, baby, sana ha. Alam mo naman po na nakakuha ka nun. Ganda-ganda ng preparation mo, ang ganda, ang dami mo inisip. For sa birthday ko na yun, talagang ikaw po ang nakaano lahat, lahat-lahat ikaw ang nagplano, ikaw ang nag-ano.
Yan, mabaho ang bag ko.
So, yun, kung di naman po dahil sa lahat, hindi mangyayari yun. Tapos bandang huli, ikaw pa po yung ano, ganun.
May pang konduktor?
Ayun po, eh, pwede lang i-rewind baby lahat ng mga pangyayari. Pwede lang po ulitin natin <laughs> ulit yung birthday ko na yun para lahat ng mga gusto natin mangyari, mangyari. Eh, sorry po talaga. Hindi ko kasi talaga in-expect na yung broadband magaganon. Kasi yun ang buhay, baby, yung broadband na yun eh. Kung alam ko lang na meron si Mara, hindi. <laughs> Bakit hindi niya naman kasi sinabi. Alam niya naman na ano. Pero siguro, ewan ko kung alam niya na wala bang signal or ano yung smart. Hindi ko na matandaan eh kung nabanggit ko sa kanya or what. Pero kung alam ko lang na meron si baby na sayang, sayang talaga. Pero hayaan na po natin. Pasensya ka na po talaga. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry baby ha. Ano po sa mga pangyayari na yun. Dapat po ikaw talaga ang pinaka-importante dun sa okasyon na yun dahil ayun, alam mo na yun. Tsaka ikaw naman po talaga nasa isip ko nun. Yun po talagang ano, talagang yun ang gusto kong mangyari din. Yung gusto mo mangyari, baby, ganun din gusto kong mangyari. Eh, alam po, alam mga unexpected na mga unexpected na events na mga ano, ayun. Kumbaga siguro wala man akong makatulong na meron namang nakatulong, pero ibig sabihin, yung tungkol sa yung para sa atin dalawa, yung gusto natin mangyari. Kasi hindi mo naman sila maaasahan sa mga ganun. Sasabihin pa nun, ano ba naman, ka-OA nyo naman, gaganon, ganon. Hindi naman sa ano, no. Kaya lang siyempre, alam mo yung mga lalaki, mga ano, hindi sila ano sa ganun.
So, ayun nga, hindi, wala akong, saan, wala man akong mautusan, nahiya akong mag-utos na kasi doon dahil maga pa lang, nagtutulong-tulong ng mag-ano, so, nahiya na rin akong mag-utos-utos. Dahil alam ko mga pagod na rin, siyempre gusto na mag-relax, mag-ano, ganito. Mag-celebrate na nga yun. Yun po. Kaya po nung maga, talaga nasagad din ako, baby doon, opo, promise, hindi ko rin, ang gastos, ang bilis ng pera. Dami kasi doon pala kasi kila Arsian, umiinom na eh. Nung nagluluto pa lang, nakailang case na doon, ang dami nang nainom doon. Nung umaga pa lang na nagluluto. O, tapos doon pa nga po sa Blue Water, yung ibang mga ano, walang mga pang-entrance, walang mga pera. Ilan pa yung sinagot kong entrance doon. Tapos yung lamesa, upuan, tapos lahat ng panghulog sa video, okay. Lahat, alas wala silang ginastos talaga. Ako lahat. Eh, ayun po, nasagad. Alam mo, nagtirang pera sa akin nung ano, pang gasolina. Ng gasolina pa uwi. Muntikan pa ang DA umabot. Kaya nga po yun, di ba, hindi yung hindi ako nakapagpagas kaagad. Hindi, kaya nung pagdating dito sa may parting medyo lagpas ng konti sa Gapan, ayun, natuyuan po ako ng gas. Eh, ayun na nga po. <clears throat> Tulak ako, ang layo nung ano, layo nung pinagtulakan ko, ang layo nung gas station. Hindi man ako makapag-tricycle. Kasi magta-tricycle ako, yung panggasolina ko, baka mababawasan pa, baka hindi na ako makauwi. Hindi na makauwi lalo. So ayun po, di kutikot ako, tikot-tikot nung kwan. Tapos yun nga, ginalaw ko po yung karburador kasi ano yun. Kailangan para salubukan mo ng gasolina din. Para ano ulit. Ayun nga po. Ayun nung ano, yun na. Nagwa-wild na siya. Ibig sabihin nagwa-wild baby, parang laging, pag pinandar mo siya, parang laging nakabirit yung silinyador kahit hindi. So, ang nangyayari, yung makina galit na galit. Parang ano, alam mo yun, delikado yun kasi.
Wild ng wild yung dalawa.
Ay, kasi, baka mabangga naman ako pagka ano. Ayun, tagal-tagal po inaayos. Galaw-galaw ako, galaw dito, galaw doon, galaw doon, galaw doon.